Kala ko ba, ano kukulayan yan? Bakit itim pa rin yan?
Hindi pwede, di ba sabi mo sa akin ano to? Galing sa business, kinulay mo ng itim. Buti ka nir- niriban ko nga to eh. Dahil bawal iriban talaga to. Ginawa ko to Brazilian ribbon para hindi magdamit sa buhok niya.
Eh, paano yan? Kalahati ka na lang babayaran niya.
Ay, hindi pa pwede to. Mamura na nga binigay ko sa kanya, one five eh. Magkano bibigay mo?
Eh, kasi walang kulay, oh. Bibigyan kita ng five hundred o kaya seven hundred.
Ay, ang kapal ang mukha mo, hindi pa pwedeng ganyan ginagawa niyo. Ang kapal ng pagmumukha niyo. Pagkatapos sa gawa, saka sasabihin niyo five hundred. Hindi pa pwede yan. Hindi pa pwede.
Di mo naman kasi sinabi agad.
<clears throat> Ay, hindi, pangis ang ginagawa niyo dyan. Huwag tayong ganyan. Magbubuda lang ginagawa niyo dyan ng five hundred. Ang tagal-tagal. Walong oras ko may ginawa ito tapos five hundred. Hindi pa pwede yan.
Eh, wala kang kulay eh.
Ano walang kulay? Usapan talaga, usapan. one five. Pinag-usapan, di ba one five yan? O one five eh. O, eh ba't anong inaano mo dyan? Kinukulit, kay kaibigan ka lang naman.
Eh, yung request niya, di ba? Sabi niya may gusto may kulay.
Eh kahit na, eh pinag-sinabi ako nga, nagkulay siya, nag-bleach siya eh. O, please sa initiman niya. Gumawa na nga ako ng para para di masira ang buhok nito eh. Saka wag kang ano, pakialamera dito. Kaya ayoko na may kasama dito, may makialam eh. Kakabisip.